Hi guys! Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Ala, saan ka na ba nakatingin guys? Nasa ano taas. Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Ayan guys, ito lang ako palang good morning sa inyong lahat. Update lang natin ngayon. Ako palang mag-isa dito sa atin na bahay, ay sa atin na trabaho. Ngayon ito guys, time check is 8:10. Ngayon guys, ito ang akin nakasama, wala pa. Eh, ako lang mag-isa dito. Tingnan nyo guys. Good morning, good morning sa inyo ngayon. Good morning sa inyong lahat. Guys, today is Wednesday. Sa ano, August, ay ano ba to? August 7. Ngayon guys, nandito tayo sa atin na trabaho. Nag-ano tayo ngayon. Magsisimula na tayo ng trabaho natin ngayon guys. Update lang ng mga ano ng mga tao. Ayan guys, so tingnan niyo. Ayan, yan ang ating tratrabahuin sa ngayon. Ayan guys, ito ang tratrabahuin natin. Ngayon guys, gusto ko sana makaano na rin ako. Kung kaawa ng Diyos na makaalis kami itong ano na to, sana makaalis kami, makaalis ako. Pero guys, kaso lang nga, wala tayong pang budget sa ngayon. Ayan na, good morning! Papasok sa guys! Tingnan nyo guys! <laughs> Ayan siya. Ayan na ang kasama ko. Masaya na. Ayan! Good morning, good morning! Ayan! Nag-greet na siya guys ng atin good morning, good morning! Kaya ito nga, 3 araw na lang guys. Ay, 4 na araw na lang amin pupunuin. Ay, 3 araw na lang pala. Kasi Wednesday na. Tomorrow is Thursday, Friday, and Saturday, guys. Kaya guys, 3 days to go. Magiging cut off na sana, magiging matagumpay ang amin balak ni Jenny. Ang balak namin na <laughs> walang absent, walang late. Kaya guys, sana pagbigyan nyo kami guys for the first time. <laughs> Sa akin for the first time, pero kay Jenny, always lagi siyang ano, present. Eh sa akin kasi update lang sa akin ano, kasi minsan alam mo naman napapagod na si malapit si senior. Kaya guys, Itong umaga na to, nandito lang tayo sa ano, naghihintay lang tayo. Good morning, good morning! Diba guys? <laughs> Ma-happy life lang tayo la guys sa itong umaga na to. Wednesday, August 7. Ngayon guys, ito ano na tayo. At saka bigyan ta rin kayo ng update ng traffic for today. Sige guys, bye lang guys. Thanks for watching. Bye mga kamundor. See you on my next vlog. Wala guys ang ano pala. Masyadong matraffic sa ngayon. Papunta ng ano. Yan na naman ang ambulance. Medyo maluwag-luwag dito papunta ng ano guys. Papunta ng Caltex. Ng Manggahan. Library. Medyo maluwag-luwag dito guys.
Kasama ko, kasama ko. Yan. Ha?
Sabi lang, 100 lang yung ulam nila. Walang panggulo na gulong ko. Ako na. Lalagay na gulong.
Ayan guys. Ito na tayo sa Rosario Bridge 1. Ano tawag yan dyan na bridge?
Ha?
Anong bridge na yan? Mariwasa Bridge? Ayan guys, ito pala ang traffic dito sa kanto ng Santolan. Ito na siya guys. Madami na siyang ano. Kaya ano. Tapos tingnan mo. Hinarangan eh. Hinarangan, hindi ka makapasok. Ayun. Ito siya guys ang sistema natin sa ano, traffic natin. Kaya, yes, siksik para siksik.
Yan na guys, yan na lang ang ating na ano. Sa ngayon, update ng traffic. Ay guys, dito na lang nagtatapos ang ating vlog. Thanks for watching. Like, share, and subscribe. Bye mga kamundar. See you on my next vlog.